Ayan si Mami.
Hello!
Oh. Baba. Baba, bababa daw siya. Dito na muna kami ni Hiraya kasi nahirapan na ako mamunot. <laughs> Oh, di ba Hiraya, oh? Nakakanlong kami dito. Alright guys, ayan, good morning. Narito na kami sa Pangasinan, papunta kami ng Benguet. At tumigil muna kami dito kasi yung sasakyan ng bayaw ko ay medyo parang ug-ug kami. Tinignan namin kung flat, hindi naman flat yung gulong. Kung may madaanan kaming shop dito, eh, ipapacheck muna. Kasi talagang maugog yung aming andar kanina. Makarugkog ang galaw namin ng kanina. Parang maluwag, parang may maluwag na hindi maintindihan.
Opo. Ayos, ano?
Ah, libre ba ba? Libre yun? <laughs> Sa ewan pala.
Sabi mo, libre?
Hindi, oh, may bayad, syempre.
Nasa ate na iye?
Oo. Uwi ka na dun. <laughs> Feel at home daw, feel at home. Lobo. Ang lamig! Matirik ang araw pero malamig yung hangin, nanunuot sa balat. Iba yung pagka malamig niya, talagang super lamig. Raya! <laughs> Mga Raya! Mama! Ah, ang ginaw! Magkano sibuyas dito? Lalaki, oh.
Ah, ang laki naman.
Ah, tuwa, magkano sibuyas na si ano dito din? Magkano to? Mahal to sa atin.
Dito na po na. Parang ang sarap ng ano, no, Nay?
Alin?
Hello, what's up, mga...
<laughs> Mga kabengget.
Ano ba ganito? Ano?
Eh, hindi pa.
Benguet nga.
Benguet na baga to, yung log?
Benguet.
Oh, Benguet din.
Magkano yung ganito nyo yung log?
Ano yan? Tali-tali?
Isang bungkos na.
Ah.
Isang bungkos na.
Ah, 100 na.
Isang bungkos na yan.
Isang bungkos. Isang tali.
Isang tali. Mura na yun.
Kailangan niyo ba yan?
Hindi, ginagamit lang siya.
Ginagamit.
Sa mga bistik. Ito, meron mo unti-konti.
Di, 100 din yun, ma'am.
Ah, 100 din yun? Ay nga. Ah, pag-uwi na pala, love.
Tatanong lang, para ready lang.
Pabalik pa naman kami pagka ano na lang. Paakyat pa kami dun eh.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts.
Guys, ayan, narito tayo sa Benguet at ngayon nga ay mag-aalas 5 na. Nang dumating kami kasi kanina dito eh, yung babang yan, ayan, nakikita nyo ba yan? Ayan. Wala pang ganun talaga yan. Talaga nga, makikita pa namin yung ibang mga taniman sa banda roon. Ang nakikita ko na lang eh, medyo may, nasa malapit na lang. Eh, ngayong mga bandang alas 5, ayan, nagising nga kami. Natulog kasi kami at mga pagod na pagod nga kami sa biyahe. Eh, natulog kami. Paggising ko, ayan, ano na nga yung kinagisnan na, nagisnan. Eh, ano ba yun? <laughs> Nakita ko paggising ko. Kaya pala sobrang lamig. Nakapagdoble pa ako ng pangginaw. Oh, may pangginaw, tatlo-tatlo itong suot ko. At sobrang lamig talaga. Ganda, kanina kita pa namin talaga yan. Ngayon, wala ka nang halos makita. Grabe. Kaya pala dapat talaga pag pupunta ka dito, magdodoble ka ng suot. Ah! Ah! <laughs> Naku po, ginaw. Ay, papasok na ako. Ako'y giniginaw na talaga. <laughs> Giniginaw na talaga ako. Kaya naman ang kanilang mga bulaklak, talagang mga fresh na fresh. At talaga naman kasing sobrang lamig dito. Ayan oh. Ang gaganda. Ah, yan, dito nga pala kami tumitigil. Yan. Malapit sa kalsada. Tapos eh, ayun nga, may magandang mga tanawin dito. Tapos may taniman pa. Kaya maganda talaga itong aming napwestuhan na tinutulugan. Pasok na tayo. Malamig talaga.
<laughs> Ano yan? <laughs> Lahat na lang inaano mo, Hiraya. Aba, sari-sari ka.
Yeah.
Tignan nyo guys yung aming mga chichirya na dala. Dahil sa sobrang lamig dito sa Benguet, oh. Ayan, oh, lumobo. <laughs> Baka ito sumabog na debra, oh. Ayan, oh, lobong-lobo na siya. Tapos yung aming mga noodles. Nasaan ba yung mga noodles natin?
Goods pa?
Oo. Nasaan yung mga noodles natin? Naubos na yata eh. Pero tignan nyo siya guys, oh. Ayan. Oh, di ba? Lobo. Lumobo sa sobrang lamig dito sa Benguet. Grabe. Ganun pala ang magiging reaksyon ng mga chichirya sa sobrang lamig. Ano, JR? Oh. Lumalamig.
Ah, ito may
Kakalobo.
Oh, yan. Dito. Doon. Dito yan. Kay Kuya.
Good morning, guys! Ayan, kagigising lang natin at talaga namang bago bumangon ay talagang pahirapan dahil napakaginaw. Tatlong damit yung sinuot ko kagabi. Ha? Akala ko tinatanong ako ng anak ko. Tatlong damit talaga, pinagpatong-patong ko talaga kasi hindi ako makatulog dahil nga nararamdaman ko yung sobrang lamig dito sa may likuran ko. Kaya nagdoble uli ako ng pangginaw. Meron pa ako isang pangginaw sa loob at may isa pa rin t-shirt. Talaga namang napakalamig pala dito sa Benguet. At ngayong umaga nga eh, napakaganda nitong natanawan namin. Ayan, oh, may sea of clouds. Napakaganda. Nakaka-amaze talaga. Ay, at yung mga kasama nga namin, bumaba na. Ayun, sa may bandang baba, <laughs> nangunguha na yata ng strawberry. At yung isa naman ay nagbablog. <laughs> Yeah, kita ba sila sa likuran? Ayun. At mamaya nga, yan, uuwi na kami ng Palaguna na kami. Pero bago yun, dadaan muna kami sa Baguio. Dahil meron kaming pupuntahan doon yung, ano nga yun? Stone Castle ba yun? Ay.
Stone Village, something.
Ah, ganun. Stone Village. Basta alam ko, hindi ko alam.
Pero mamaya punta muna tayo sa Sakura.
Pupunta pa pala kami ng Sakura. Yan. At pagkatapos noon, makapunta kami ng Baguio, Sakura. Eh di, uwian na. Tapos na ang pasarap. <laughs> Ayan, kinalimutan mo na ang mga problema. At nagpasarap muna ng ilang araw. Ayan.
May toothbrush pa.
Buti na lang ha, nakita namin Sea of
Buti kayo, mula kagabi lang.
Wala
Clouds kasi mamaya
Mamaya ako,
ko na, wala ko na.
pauwi na rin naman kami ng
wala pa rin.
Tapon mo, tapon. Tapon, tapon.
Laguna.
Every 10 minutes matutulog pa ako eh.
Ayan. Magbibiyahe na kami ng matagal na naman. Ilang oras ba biyahe natin? Pauwi.
12 hours.
Oh my God!
12 hours. Hello guys!
Pero kung wala talaga tayong pahinga, I
Bago pa.
Welcome to my vlog.
mean yung hindi tumitigil.
<laughs> Di na makita tiya yung mukha mo dyan, naka ano ka eh.
Oo. Ay, mga ano. Ay, yan.
Maluluto.
Mamaya kasi uwi na kami. Mahigit nakapakita na ang Sea of Clouds.
Hindi maluluto ang chicken burger dito.
Ayan. <laughs> Super lamig talaga dito yung kamay ko, namumutla.
Guys, abangan nyo mamaya yung chicken burger namin.
Maitim to pero ngayon maputi na. <laughs> Sobrang lamig. Yan. Magbibiyahe na naman kami ng 12 hours bago kami makarating ng
Wala na si
Hello guys, abangan nyo yung chicken burger namin dito sa Benguet.
Laguna. Oh, di ba? <laughs> Magtitinda.
Kanya-kanya
Magbebenta na kami.
Ang ganda talaga. Ang ganda ng pwesto dito nga napuntahan namin nga tutuluyan. Kita mo talaga yung ano, Sea of Clouds. Ayan, oh. So, may likuran namin. Ayan. At mamaya nga, eh, pauwi na kami ng Laguna. Yan. Nakaranas naman kami ng malamigan ng buong katawan ng sobrang lamig. <laughs> Kahit hindi ka mag-abroad, <laughs> nasa Pilipinas ka pa rin, pero para ka na rin nag-abroad sa sobrang lamig dito sa Benguet. Ayan.
Hindi na ako mamimili ng bakal.
<laughs> Okay, guys.
Magbabakasyon na lang palagi.
Bye-bye. Pauwi na kami mamaya. Mga liligo na kami mamaya. At kung makakayanan ng katawan natin, pero ako hindi ako maliligo dahil ginaw na ginaw talaga ako. <laughs> Bye-bye. Wow, di ba guys?
Hindi nakaka-relax sa mga beach.
Ang ganda, oh.
Yun ang pakiramdam ko. Hindi ako mahilig sa beach.
Oh. Oh. Ang ganda ng view talaga dito, ba?
Ganda.
Pati hininga ko umuusok.
Tiya, yung hininga ko kahit hindi pa
Hindi.
May amoy.
<laughs> Pasalamat na lang at nakapag-toothbrush na ako.
Dragon breath.
Amoy talaga gawa
Dragon breath.
Ang ganda, grabe guys.
ano nila.
Ang ganda dito.
Ayun yung usok mo.
Amoy
Tubig.
Oh.
Bilog-bilog.
fertilizer.
Yes, palagi na lang sinisisi ang fertilizer ha.
Ah, ang ganda.
Hindi pa talaga nagtututbrush.
Lang lang.
Si Jen naglagay. Nandiyan na daw.
Yung may charger din.
Dito, kung saan ko kinuha, doon din yun, mga gamit.
Sa akin.
Walang baliktaran tayo ng gamit.
Wala nga.
Hey!
Hindi, Jen. Hindi sa amin yung thermos.
Hindi yan.
Ito sa inyo to, P.
Tayo.
P, sa inyo to.
Si Raya, sabi niya.
Hiraya, saan ka baga? Yung kahon sa inyo, JR, yung malaki. Guys, bye.
Kasi marami sa inyo at walang laman, walang tao sa likod sa inyo eh.
Pero parang tumbling yun ah.
Ay, yung bag ko. Ay, kayo ito ah. Kaya, hindi, mamaya.
Sa inyo.
Yung isa, ubos mo.